Good day mga ka-sports natin dyan, F2 Logistics Team. Puspusan na ngayon ang pag-iensayo dahil nga sa nalalapit na nilang laban sa PVL. Papapalapit ng papalapit na ang pagsisimula ng PVL Conference kung saan ay All Filipinos tayo ngayon. Tinatayangang sa February 14 or February 4 ang date ng nasabi nating paliga. Sa ngayon ay kita natin na solid na solid na ang team ng F2 Logistics at marami raw silang mga pasabog sa darating na PVL dahil nga narito na si Myla Pablo. Titingnan natin kung makakapasok na sila ngayon sa top 4 dahil nga alam natin na itong si Myla Pablo ay isa sa pinakamalakas rin na player. Alamin natin ang mga paghahanda ng F2 Logistics. Kaya't kung bago ka sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. I-click ang ating notification bell para lagi kang updated sa lahat ng mga issues sa volleyball.
Drop it.
Aby Maraño. Isa si Aby Maraño ngayon sa mangunguna at pangahawakan niya na naman bilang kapitana ang kanyang buong team. Okay naman si Aby Maraño dahil kita naman natin na si Aby ay isa sa mga palaban na player. Nariyan naman ang kanyang mga dati pang ka-teammate na sila KKD, Ara Galang at syempre si Cha Cruz Behag sa kanyang pagbabalik. Kung kaya hindi na masyado ngayon mahihirapan itong si Aby Maraño dahil nga mga ka-sports natin dyan, according nga po sa kanilang coach ngayon, ay magbabago sila ng format kung saan ang mga baguhan na player ay hindi na muna paglalaruin maliban nga kay Myla Pablo. Susubukan muli ni Coach Regine na gamitin ang kanilang mga dati pang K-player gaya nga ni KKD, Ara Galang, Cha Cruz Behag, Macandili at Majoy Baron. Pero titingnan natin mga ka-sports dahil nang nakaraan naman na laban ay okay naman itong si Ivy Lacsina. Kaya sana ay hindi mawala si Ivy Lacsina sa first six dahil alam natin na malaki ang maitutulong ni Ivy Lacsina sa kupunan nga ng F2 Logistics Team dahil nang nakaraan PVL Reinforced Conference kita natin na nag-level up na ang galing ni Ivy Lacsina at meron talaga siyang connection ngayon kay Fajardo man or kay Tolenada. Pero ayon nga kay Coach Regine ay magbaback to format daw sila gaya ng nasa DLSU sila na kung saan ay malalakas ang buong team dahil nga sila ay matagal nang sama-sama at meron na silang chemistry sa isa't isa. Pero ngayon mga ka-sports natin dyan, itong si Myla Pablo naman ay ibababad to ni Coach Regine dahil alam naman natin na si Myla Pablo ay isa sa magaling na player na makakatulong sa kanila. Sa ngayon mga ka-sports natin dyan ay puspusan na ngayon ang pagtitraining ng F2 Logistics Team. Sa tingin ninyo mga ka-sports, makakapasok na kaya ngayon sa top 4 ang F2 or mananatili po sila na nasa kulelat po na line-up? Kayo na po ang bahalang humusga. Yan muna ang pinakalatest natin sa mundo ng volleyball.